Anong pangalan ni tatay?
Eugenio Juan.
Eugenio.
Juan.
Eugenio one. Magkano po yung voucher na i-release?
Ah, two forty, two thousand forty.
two thousand forty. Ilang ektarya po yun?
Bale, sixty ko lang. six thousand.
Six, six thousand square meters.
Ah, pero, pero kabuuan ng bukid ko, fourteen.
Sa'yo, fourteen thousand.
Oo.
Eh, bakit po six thousand lang?
Yung kalahati binigay ko sa anak ko. Pero yung three thousand na kinukuha ko sa Dino, ayaw nang tanggapin para makuha sa nanin three thousand.
Ah, yung three thousand.
Oo. Dahil
Ano po yun? Hiwalay na parsela? Meron ba yung...
buo-buo yun, nakakuha sa one. Eh, kaya alam, pinakuha ko sa anak ko yung kalahati dahil nagsasaka rin.
Opo, pero yung kanino po nakapangalan?
Sa akin ah,
Ano po ang i-release nyo, tay?
eh, abono.
Anong, anong abono?
Isang triple saka sixty uh, sulfate.
Sulfate. Um, ilang kilo ang lalabas na sulfate dyan?
Uh, na nineteen.
Pa?
nineteen, ah, uh, kuan, yeah.
nineteen kilos. Ayan, so ito yung, uh, ay, twenty.
nineteen. Kabuuan niya. Ah, uh, yan. Oo. Uh,
twenty kilos na sulfate, twenty-one zero zero, at saka isang kilong triple fourteen.
sol, ah, uh, triple fourteen.
Uh, uh, anong masasabi mo naman at uh, makukuha mo na yung abono mo?
Ito, pangkuan na lang ito. Itong, sol, hindi, hindi ano, nakabili na ako eh.
Aabot ba? Magkano nabili mo?
Ewan ko kung ilan yung nakuha ko doon nakuha. Meron akong
Mga ilang kaban yun?
lima.
Limang kaban.
Oo.
Magkano ginastos mo?
Ewan ko kung na magkano yung kuwan doon.
Sino ang hindi mo alam? So, may ibang bumibili, yung anak mo siguro.
Hindi ako, ako mismo bumili.
Uh, hindi mo na matanda kung magkano?
Hindi, naba, <laughs> hindi.
Kailan mo ba binili?
Itong, itong June.
Nitong June lang.
Oo.
Uh, anong mga, ano ba yung mga binili mo? Di urea yon, malamang.
Ah, uh, hindi ako nakuha ng urea.
Ah, triple fourteen.
Triple fourteen saka sixteen twenty.
Magagamit mo pa ba yan? Ngayon?
Hindi na, hindi na, hindi na sa si, dayatan na lang.
Hindi na. Sa dayatan mo gagamitin.
Uh,
So, hindi na talaga aabot. Kailan ka ba nagpatanim?
nung Ajis, ng July.
Adjust, adjust ng July?
Uh, tapos ngayon, nakabili na ako.
Oh, hindi mo na kailangan ng abono kasi yung, yung abono isasabog mo, binili mo na hanggang sa kata, hanggang sa umani ka.
Ah, uh, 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 hanggang sa pang top dress, nakakuha na.
So, di, ito, stock mo na lang, itatago mo na lang.
Ito yung stock ko na lang ito. Ah,
Limang kaban lang yung naubos mo dun sa six thousand square meters.
uh, uh, uh,
Anong binhi ang itinanim mo?
triple, kato, ay, triple to.
Binhi. Triple two. Saan galing yung binhi? Sa D A din.
Si, hindi, sa kuwan, merong ako nakuha sa D A, pero sa dalawang pinita ko linagay yung hybrid.
Pa?
Meron ako nakuha sa D A, pero naglagay lang ako ng dalawang pinita para pagkain lang.
Opo. Ah, hybrid po.
Oo, hybrid.
Ah, so ilang ano po ang nakuha niyong binhi? Ilang kilo?
Ba, uh, nine.
Nine kilos.
Oo.
Yun yung itinanim niyo pangkain doon sa three thousand hectares. Ay, sa three thousand square meters.
Eh, yun ang meron dalawang pinitag na ginawa ko lang, oh, pagkain.
Ah, apo, pangkain.
So, dahil masarap sabi, kaya kuwan.
Apo, anong binhi po?
Yung
Longping.
Ay, yung one, sabi, R C, ma, sarap sabi naman ng kwan, ang nakalagay.
R C masarap.
Oo.
Oh.
Kaya sinubukan masarap na.
Ah, ah. Ngayon, yung triple two binili mo.
Oh, binili ko yon.
Oo, yun talaga yung tinatanim mo.
Hindi, ang talaga tinatanim kong tag-ulan eh, kwan, one six zero saka two one six.
Hmm.
Ngayon ko lang sinubukan.
Ah, yung triple two.
Oo.
O, ngayon, uh, bakit hindi ka na, bakit hindi triple two ang kinuha mo ron sa D A?
Ala-ala yun noon.
Wala nun.
Hybrid, ah, hybrid.
Hindi rin umabot.
Oo.
Late mo rin, late din na naibigay yung binhi.
Alang, alang triple two nung nagkwan sila.
Ah, hindi ka pa nagtatanim nun nung nam- namigay?
Hindi pa.
Hindi pa. So, kung meron sana, aabot sana.
Oo, abot akong, kaso noon ako na yung pangalan namin eh, hybrid naman nakakuan.
Oo. Hybrid na lang.
Oo.
So, nung uh, nagpapalista, wala nang available, hybrid na lang. Walang inbred.
Pero mahuli raw, mahuli yung kuwan.
Mahuli inbred.
Oo.
Ay, kaya nag-decide ka na bumili na lang.
Ah, talaga mabibili, magpupunla na ako eh.
Oo, magpupunla ka na. So, kung mahuhuli, hindi na aabot.
Oo, hindi naabot kasi kahit, kahit meron.
Oo.
Oo.
Sa dayatan, ilan ang nauubos mong abono?
Naubos na.
Ilan abono? Ilan ang naisasabog?
Ah, naku, nakuha na ako na anim o pito.
Pagka tag-init? Anim o pito. So,
Dahil kung hybrid kasi, basta ako na eh.
mas malalakas sa abono.
Oo.
Ilan naman ang inaani mo sa six thousand hectares? Ay, six thousand square meters.
Ito ko lang, itong taon ko lang nasubukan ng dayatan ng nag-hybrid.
Mm.
Ah, naka ninety ako nakuha. Kasi, oo, hybrid.
ninety kabans. Hybrid. Malaki ba yon?
Malakas na dahil sa inbred eh, nakakuha lang ako na seventy, gano'n lang noon.
Oo. So, nadadagdagan ng ano,
Uh, kaya panibago, nanay ko, baka sakaling ko, sinubukan ko lang.
Oo. So, first time mong magtanim ng triple two, tapos first time mo ring itanim yung R C masarap.
Uh,
Eh, yung anak mo, ano ang nakuhang binhi?
yung anak ko pala, nagkukuha din ng dayatan, hybrid ang kinuha niya.
Mm. Ngayong tag-ulan, anong bumili na lang din siya ng, ng binhi.
Itong tagulan, triple to. Oo, bumili na rin.
Pero nakakuha ba siya ng binhi nung galing sa D A?
Oo, meron.
So, makakakuha rin siya ng abono.
Abono. Oo.
May voucher na siya.
Nakakuha na, ay, susunod na kami.
Ay, nauna na siya.
Ito, magkakasunod kami.
Oo. Taga saan ka nga, tay?
Tampak.
Tampak dos tres.
Dos, tres. Oo.
Kailan ka ba aani?
Itong mga, kuan, October.
Mm-mm. Hindi naman na salanta yung tanim mo nung bumagyo.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi naman. Okay naman, hindi naman siya nalusaw or nalumubog.
Oo. Oo.
Sige. Thank you, Tay.
Okay, salamat din.
Uh, good.